Hep, hep! Hep, hep! Agoy, Ginoo ko kita hini.
Ang vlogger ako sa
Amo na ini ang pagkaorosa.
Oy!
Hala, tikangin na niyo.
Kay kaman!
Ha? Dire, nag nagbab
Ay na, na ay na itong puro vlog.
Akay adi na nga ni, naghip-hip ka na nga ni.
Pag million views ito. Oh.
Oh.
Naburong vlog ito.
Ah, sige.
Hello, hello, hello.
Birahe.
Parang nga na ito.
Bira birahe niyo.
Ako yan, pa ko sa na-vlog liwat. Oh! Mga vlog na kayo tanan din eh.
Ayan po ng pamilya, masaya lang kami lahat.
Souvenir ito, okay ito, souvenir mga vlog ko. Ayaw, ta!
Ayan po yung aking brother. Hi, brother. Hi. At ito po yung aking isang brother. Nag nag-video din.
Hi, hello, Gurang.
Ayan ang aking mga cousin. Cousin. Yan. At ang aking cousin again.
Hello.
Ito po yung pamilya ni Corey at
Hello.
Ayan po ang aking pamangkin.
Hi!
Pamangkin.
Mga vlogger, mga vlogger pala ni.
Ate ko, nasa si Mama?
Ayan, andito ako.
Nasa yung cellphone mo, Mana? Okay, yan o, ang aking dada. Dada ang ano, cousin.
Dadamon mo lang mahusay.
Ayan po yung mga pinsa, pamangkin, pamangkin. Na magaganda. Ito yung mga ito po na maganda.
Ayan. Ito.
Yeah.
Ayan, gwapo na yan. Pamangkin ko yan. Yan.
Asan pa isang ako? Saya-saya, di ba? Ang saya-saya ng pamilya.
Sila man niya. Oh, di oh, dawa kami.
Love, love, love lang. Love.
Ito, maganda, maganda, maganda kong ano, pamangkin yan.
Ah, lahat naman maganda eh. Ito pa.
Oh, ito pa, oh. Oh, di ba? Oh, ito pa ang apo kong gwapo.
Ah, ito, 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 ano to? Di, maganda.
Maganda. Maganda.
Si Ganda at gwapo.
Gwapo. Oh, nag Pagbalo na nalugod ka mo.
Binabait ni nalaki.
Ano na to? Nasa, pagbalo na nalugod. Nasa pa din ako.
Galing pa.
Oh, may tatagay ko no.
Barangay captain, barangay chairman.
Oh.
Tatagay tayo, tatagay.
Ano pa? Ang hanapin nyo.
Hi, Shirley! Masaya na siya, masaya. Masaya na kami dito. Ayan o, nagkakagulo dito sa kusina.
Ano ba ano bang ano?
Dahil nagluluto.
Ano bang pizza yon sa ano sa Biyernes?
Ay, hindi ko alam ante. Ano ba ngayon?
Asawa ng pamangkin.
27?
Oh, tun- hindi
Yan, oh.
27.
27 ba?
Merkulis ba ngayon? Ay, hindi ko na alam yung pizza, ante.
Dito sa kita.
Hindi ko na alam
Ah, wala.
Dito sa dito sa dito.
yung araw sa pizza.
Dito ka mo.
An ano ba ngayon?
Di.
Anong pizza ngayon?
Ay, mo pa pinay suga.
26.
Ah, 26.
Hi, Mercy!
Ano ba? Ah,
27, 28.
Ang aking anak nasa na kaya nawawala.
ano man kita yara kutob?
Merkules. Kutob na
Ah,
Ah, bukas lang.
31.
kutob la 30.
31.
Tre
30, oh, 30 ano?
Maglagay sana ng lamisa dyan, ano?
30.
Bangin sakto, mga pizza do sa da kami liwat pohon.
Gamay na kay.
May ba, may
Mauli.
Padala dito.
Oh.
Diri era sir li pizza unsi ko naman kani.
Upuan na plastic.
Ay, ano man nila
Ready?
Kuya, yung upuan na plastic ko na
Shirley na huli?
Ah, dahil Angeles.
doon sa kay Inday Bahay, padala dito.
Smile.
Oo.
Oh.
Na, tapos wala tayong lamisa
Nagbakasyon ni.
One, two.
dyan.
Pizza unsi ko ni ramakan ni.
Uy, sali ako, sali ako, sali ako.
Ate, ate, sali oh.
Ready?
Doon ang team.
One, two, three.
Nagbablog eh, nagbablog. Nagbablog.
Bisan duha.
Damo alala.
Kahit talaga. Manasis, dito naman, Ansis!
Dito, intra. Kay para ko maigo.
Manasis!
Hala.
Kasali ka.
Dito, kay diri na makupan.
Yan. Okay, maganda na.
Sige, igo ka gyapon, igo ka manosis. Smile ko.
Igo, good lang, igo. O, dito na ako.
Manosis. Manosis. Smile.
Smile.
Look at
Kasi,
Ma, eh, pagkita eh, wala kami mga naong.
ang mga tiil lang ang ipicturan.
Kita kun mar Kita, kita ah, kita. Kita. Kita kung anong anong baga ang mga itsura niyo.
Ano nangyari? Bakit di kita? Oh.
120 man ito nimo picture kita.
Oo nga. Oo nga.
Sige ba?
Makarigo ko ito dagat.
Ito?
Sana, bumili pala kayo ng tinapay at ano.
Ah, wala baga naka-Bicol ito.
Ay, hindi ah.
Dito pa, dito pa mo.
Sabi
Aray ko muna.
Nag-inom kami dito ni Kuya dito, Ira.
Oo, nakatagay na ira dito.
Nakatagay na kami dito.
Wala ako yan lang yung lamisa. Amay tanibo.
Kung may tigibirang
Dito, kada Kuya, kuan.
Kanina ito niyo. Ito pa. Ito pa.
Gamay man to nimo lamesa.
Lamisa pa upuan.
Kaya nga.
Da.
Diri lamesa.
Ah, ito mga nawong.
Ay, ba lamisa na maliit?
Oh, amo, amo, amo ito, amo kami ito.
Ako yan eh.
Mhm.
Ay, ye. Good morning, ye. Oh, good morning, good, good evening pala. Oh, good afternoon pa pa.
Uy, good afternoon pala.
Kala ko si Ina sa Amerika eh. Kaya na good morning ako.
Ngadto, ngadto.
Mga po na pala.
Ah, good afternoon, ye.
Kadali kita talaga ng daw din eh.
Ah, ayan oh. Kala ko nasa ano pa eh.
Gandang kuha natin.
Ibang bansa.
Agoy.
Ilaw yan, ilaw.
An ilaw, may ilaw mga ini na akon kuan.
Ang ano ni ate yun?
Ay, amo nga umigo.
Hi ka no, kaya
Hello, people in the Philippines.
Ano ba ini? Wala man ako kasabot.
I'm here. Crying.
Crying. Nagtinaway.
Eh, botchoy, sige, botchoy, kunuan.
Eh, magla-live lang ako mamaya hanggang mamaya pa.
Ang picture
Mao pa ora din ni Ope li Ope.
Te.
Sure. Video.
Picture. One, ah, di ako.
Vi- Video lang tong aking video.
One, two, three. Asa pa?
Damo man ang kuan kamera oh.
Uy, kay video ko.
Ano?
<laughs> Amin to mga artista.
Mga ano, mga celebrity.
Oh, one, two, three.
Ah,
Saan ka talaga titingin?
dito ka tumingin sa ano kay yan ang totoo.
Celebrity.
Okay natin. Kay Botchoy kay na pagkakita yung tinuokay na na. Uy, dira ko nga puli.
Mabikong kay maing ko yung mga tuok.
Kaya kaya to mo. Ari nga siya na dada suri.
Ay, naano manikin, naano manikin.
Yeah.
Ano man ay mga nikin.
Good na siya, good na. Na siya niya.
Ay manikin.
Oh, dali da. Ada tidak gawas saray kadi ko.
Oh.
Masuko na na hinangat ang iyong kanino interview ni Ken. Ulat dito ngayon na in Butang kaya niya plastic.
Oh, five
Nakalimtan ng bulan. Dara niya. Problema na gani.